Hi guys, hello. Good evening po. Mag may kangkong ako dito ngayon. At kita nyo, matataba yung kangkong. Yan. Ang gaganda pati ng mga dahon niya. Walang masyadong may uod. Magluluto ako ng isdang sinabawan. Alam mo, kalulusog ng mga dahon. Binili lang namin to sa bayan. Siguro mga fifteen, ten pesos yung isang tali. Yan. Hugasan ko muna. Himayin ko muna din hugasan. Para makapaghigop ng masarap na sabaw. Yan. Tita nyo, kahit matanda na yung ano, yung part, ang ganda pa rin. Pero kinukuha ko lang yung malambot. Tsaka yung bata pang dahon. Ayan, nahimay ko na po yung kangkong. Nahugasan ko na siya ng isang beses. Ngayon, ah, ibababad ko siya sa, sa asin para matanggal yung mga insecticides dyan na nakasiksik sa mga dahon-dahon. Tsaka, para din mawala yung malay natin, in-spray to ng mga chemical para, <clears throat> excuse me, para hindi, hindi agad malanta, di ba? Kasi kahit yung mga gulay at prutas na tinitinda dyan sa, sa palengke, ini-spray, ini-sprayhan niya ng mga chemical para hindi agad mabulok. Para sariwa silang tignan. Babad ko lang siya sa salt with water.
Mga ilang minuto lang, siguro mga three to four. Huwag nyo lang papasobrahan kasi mawawala din, mawawala naman yung sustansya ng gulay. Ayan guys, binanlawan ko na po yung kangkong. Then, nakagayat na rin ako ng sibuyas, bawang, at kalamansi. Mga six pieces or depende po sa inyong panglasa. At ang isda. Yan ang gagamitin ko mamaya. Hindi ko alam kung anong isda po to, pero alam niyo yung sapsap pag maliliit. Yan daw yung pag malalaki na. Nakalimutan ko yung tawag kung ano tawag sa isdang yan. Yan. Nagpakulo na rin ako ng tubig. <clears throat> Excuse me. Nagpakulo na rin ako ng tubig. Pag kumulo na yung tubig, ilagay ko na tong sibuyas tsaka bawang, asin, tsaka itong magic sarap, pampalasa. Ayan, kumulo na siya. Actually, mas masarap to kung may kamatis. Kaso naubusan ako ng kamatis eh. Ilagay ko na yung isda. Sunod ko na yung kalamansi. Kasi mahirap siyang haluin kapag pinahuli ko yung kalamansi eh. Ang dami pala. Madali lang naman kasi maluto yung isda, kaya ilalagay ko na yung kangkong. Ayan, luto na po ang ating sinabawang isda with gulay na kangkong.
Maraming maraming salamat sa pagsali at ingat sa pagbiyahe. Drive safe, guys. Maraming salamat po, Kuya. Abangan kung sino mga susunod na
Pinapakita nila. At saka syempre yung sagot niya talaga namang yun yung mga gusto mong marinig sa mga sa pang-araw-araw nating buhay. Yes, Kuya Kim.
Yan po, narinig niyo na ang mga naging basihan ng ating mga judge. Judges, rate your riders now. Para kay rider number one, John Rick, ilang stars
Ayan, luto na po. Ready to eat na. Salamat sa panonood. God bless us all. Bye-bye. Please subscribe for more. Thank you.